So yun guys, uh, pakita ko lang sa inyo yung ilog na bakit may bula siya. Uh, bumubula siya guys, oh. Tataka ko bakit bumubula yung ilog. Huh? Bakit kaya? Sa unahan wala namang naninirahan. Bakit may ano siya, may bubbles?
Paano masabi?
Uh, siguro sa impact ng tubig, ano kaya? Bakit oh? Pagbagsak niya diretso, yung bula at uh, papunta pa dun sa unahan, oh. Oh. Bakit kaya? Ano kayang
Oh my God!
katanungan na hindi natin masasagot sa ilog na to? Uh, nag-iba yung kulay dahil lumakas ang ilog dahil sa ulan. So yun na lang guys, bakit bumubula yung bagsak ng ano, yung ilog. Tapos yung bula niya matagal maano hanggang sa doon pa, oh. Bakit yun? Bakit anong, anong mayroon sa ilog na to? Matagal yung ano ng bubbles, oh. Oh. Ilog na nag-produce ng uh, bula. So yan na lang guys, dahil hindi natin masasagot bakit uh, nag-produce siya ng bubbles. Wala namang naninirahan sa ano, uh, katabi nito sa unahan. So yun na lang guys, hanggang sa susunod na video dito sa ilog na ma ilog na bumubula. Babu!